Noong una ay marami ang gustong magsipunta sa bayan ng Argao sa Southern Cebu upang makasalamuha ang di umano'y ka-look-alike ng aktor na si Coco Martin. Nag-viral ang mga larawan at video sa online ng isang lalaki na nakasuot ng green jersey shirt at naka-helmet dahil kamukhang kamukha ito ng Batang Quiapo na aktor na si Coco Martin at unang nakita sa isang vlog page na may pangalang Lutong Kahoy. Ngunit ang mga mapanuring mata ng mga techie na netizens na rin mismo ang nakadiskubre sa pamamagitan ng mga nakaraang post ni Coco Martin look-alike na edited pala ang video bago ito in-upload sa social media gamit ang AI. Sa mga lumang post sa vlogging page, nakilala ang lalaki sa likod ng Coco Martin lookalike na isang nagngangalang James Peter Fano ng Barangay Langob sa Argao, Cebu, na ibang-iba naman ang mukha mula sa aktor nung ito ay hindi pa edited. Na-identify si Fano dahil sa suot nitong jersey shirt pati na ang mga tattoo nito sa kanyang braso. Dahil dito, may panawagan ang mga netizens na maging responsable sa ipopost online sa social media upang hindi makapanloko ng ibang mga tao. Kasama mo sa RMN DYHP Cebu, Radyoman Khen Galinea, Tatak RMN.